Straight sun.
Yan mga kadudes, sobrang ganda oh. Kumikinang-kinang. <laughs>
You're watching Dod'z Moto Vlog.
Good afternoon again mga kadudes. Welcome back sa panibagong vlog natin ngayon. At hindi ko na patatagalin to at dumating na rin yung ating sun. Yan mga kadudes, yung ating pulley set. Yan. Kakabit natin to ngayon mga kadudes. Pupunta tayo mamaya kay Milbert. Tsaka thank you pala sa MSR. Yan. Thank you boss sa free stickers mo. At subukan natin tong pulley set Beat Fi. Eh, kaso lang wala pala siyang free na ano no. Yun oh, may isa pang sticker to no, yung pang sun talaga. Yun mga kadudes, oh. Tingnan nyo. Yan sa loob. Bubuksan natin to kaya sobrang excited ko na mga kadudes. Hindi na tayo mag ano, kalkal pa kasi naka pulley set na tayo.
Huwag kayo iiyak.
Sun Performance. Sa update ko kayo mga kadudes pag kakabit na natin ito mamaya. We'll be back again soon. Bye. So, welcome back again mga kadudes. Nandito na tayo sa bahay ni Boss Milbert. Yan. Shout out boss.
Shout out.
Yeah, shout out. Shout out sa uyab dayon. So, yan mga kadudes. Kasi dito ako napakabit kasi meron siyang power tools. Hindi maapektuhan yung ating drive face. So, yun mga kadudes. Umpisa na ni Boss Milbert yung pagkakabit ng ating sun. At yun na mga kadudes, natanggal na rin natin yung ating crankcase. Yung ano ko lang dito mga kadudes, tumatagas yung oil niya dito sa torque drive. Ayan, tanggalin na ni Boss Milbert. Yan, oh, di ba mga kadudes, sobrang bilis lang. Parang wala lang. Ox na ox. Tanggal agad. Tanggalin niya rin yung ano natin. Maganda talaga mga kadudes pag may power tools ka. Sobrang ganda talaga. Yan, tanggal na yung ating kalkal.
Para ka na hurot ng city ano eh.
Gear oil. Ano na?
Kana dagway backplate bushing na ako dagway noy. Kana ra siguro gamiton nako noy kay murag luag tong sa sun.
Ngano dyan sa sun? Lain na sila degree ni. Lain sila degree.
Dili ra saba.
Dili. Lain sila degree. Ano sa
Na diyo, pinutos na noy.
Yan ang nag-ibot yawa ani
Excited kayo gud. Ikaw na excited kayo. Putos-putos mo na ulit.
Straight sun.
Yan mga kadudes, sobrang ganda oh. Kumikinang-kinang. <laughs>
<laughs>
Di ko maintindihan.
Siya mo. Moro mo gina.
Ah, dili ba? Katong backplate.
Backplate. Wala.
Oh, kan.
Nandiyan na clearance. Nanay clearance. Para sa ko. Backplate yan.
Yan mga kadudes. Yan yung mechanics. Hindi na ako mag ano pa mga kadudes kasi siya yung mechanics.
Huwag kayo iiyak.
Siya na yung bahala. Sobrang ganda talaga ng sun, oh. Kumikinang-kinang. Ang bilis, di ko maintindihan.
I am the one, the way your son.
<laughs>
Straight na ini. Dapat.
Yung gamit nating bola mga kadudes is yun pa rin, straight 9 pa rin tayo. Pero
Next time, 10B.
next time daw, sabi ni boss, ano daw, papalitan natin ng City, no?
7-9.
7.9, pero hahanap-hanapin talaga natin yung 7.9, yung 7 grams ng Honda Beat talaga mga kadudes.
Para sa arangkada.
Mahirap yan.
Maganda sa arangkada.
Ano? Yan.
Maliit lang ang naga.
So update ko kayo mga kadudes pag naikabit na natin yung ating sun, yung sun racing natin. Racing ka sir.
Lahi mo degree ani. Degree ani. Sulod lagi na siya, pero ang iyang degree diri lahi. Daiwan sa kini open.
Yan mga kadudes. Parang si Basilio to ah. Basilio, ikaw ba yan? <laughs> Ayan na, si Ganyal. <laughs>
Si ganyan. Palit lahat.
Kaya mga kadudes, update ko kayo pag tapos na rin natin itong gawin lahat. Ah, ni Boss Bilbert pala. Sorry, sorry. So ayan mga kadudes, nakabit na rin natin yung ating sun. Yan! Kumikinang-kinang. <laughs> Ito yung stock natin na kinalkal natin mga kadudes.
Yan. O, di ba sagad rin? Galing natin kumalkal eh.
Sa drive piece lang, hindi.
Sa drive face lang kasi malaki yung drive face natin. Yan, papaanda rin na. Idol. Shout out Boss Bilbert.
Testing natin arangkada.
Wah.
Tiga, tiga.
Bro, magbatangtang makina.
Kaulod. Umaangat.
Hindi lang belt umaangat mga kadudes, pati rin yung makina natin umaangat. <laughs> Dahil sa engine support. Yan.
Ayan na lang ang bearing.
Sobrang ganda. Unsa kay gasaba gyud na niya, no? Kung maganda ba. Kaso lang di natin nadala yung GoPro natin mga kadudes. Sayang. Kasi ano, sa helmet ko lang yung nakakabit eh. Kaya mahirap. <laughs> Palagi tayong nagdadala ng helmet. Pero para sa safetyness, kailangan talagang mag-helmet. Highly recommended yan, mag-helmet kayo mga kadudes. Tayo pala. Yan, GVT natin. Sold na yan bukas. Magre-Replica Pro na tayo. Kasi yung advantage ng Replica Pro mga kadudes, hindi siya maingay. Tsaka may birit din siya. Kasi sa napansin ko, kapag stock yung ano, ginamit mong tambutso, iba yung takbo niya mga kadudes compare sa naka-open or power pipe. Kaya maganda talaga pag ano. Kaya yung sa ano, yung sa Replica Pro, ganyan lang ata kalaki yung butas niya mga kadudes. So, ayan, maliit lang.
Stop.
Oh, malaki-laki lang konti sa stock.
190.
Kasi ito napakalaki yung butas niya, no. Ayan. Kaya yung dalawang daliri ko dyan, no. Oh, malaki na yung daliri ko mga kadudes, ah. So yun mga kadudes, testing na natin yung center stand niya. Kasi dati hanggang ano lang eh, hanggang 117 lang. Tapos ngayon, tetesting natin siya ulit. Yung naka-sun racing na siya mga kadudes. 130. Mga 130. Happy na ako dun. <laughs> So yun mga kadudes, ganun lang kasimple magkabit ng ano, ng drive face at saka pulley. Tsaka pasalamat tayo dito kay Boss Bilbert. Yan, kasi marami siyang power tools doon. So yun mga kadudes, testing na natin siya sa takbo kung maganda ba.
Kaya yun lang mga kadudes. Thanks for watching my vlog and don't forget to hit the notification bell para updated guys mga panibagong vlog natin. And don't forget to like and subscribe mga kadudes. And thanks for watching. That's all. Thank you mga kadudes. Goodbye.